May unbox tayo na ano, parcel natin. Open na natin. Okay. Uy, may free gloves siya. Uy. Accessories ng ano, mini grinder natin. Ito muna, titingnan muna natin kung may laman o wala. Ito natin ito para ano. Ito lang yung laman niya. Manual. English mo yung manual niya. Ito yung item. Ito. Yun, gumagana. Ito namang isa. Uh, ano niya na lang. Bukas. Yun. Nakahita. Dalawang battery ang in-order ko. Abangan nyo na lang sa ano ko, yung ano nito, full video. I-test pa natin to. Ano ko lang to para for ano, uh, kasi kakarating lang eh. Baka may damage or ano. Tingnan muna natin kung gagana siya. Ito. Uy. Wala siyang ano, yun lang pala. Ah, ganun lang pala siya. Okay guys, uh, full video na lang to, i-ano ko na lang. Ito yung manual niya. English ng manual. Abangan nyo na lang yung full video.